Guys, karon guys, so 3 days na ko, tulo na ko kadlaw ko kabiyahe guys. Agi hilanat nga mga bata na ako. Kini siya mga hapit po, maghapit po upat ka adlaw sa naghilantan. Pag human sa iyang hilanat guys, nahuman sa iyang hilanat, iya na pong magulang gilantan. So karon guys, kini may gilantan karon guys si Sofia. Kini man si Sofia. Gilantan no, init ka, init init pa yun siya. So gabi ni abot og 40.
41.2.
40 point
41.2.
41.2 Celsius to. Ang kainit niya guys.
Saka.
Ang nisaka yang kainit. So karon na nasa sakan karon 30 dito 37 37 37 point.
8. Saka saka.
Oh, saka-saka din mo mubos. So na po na siya gi-maintain nga tambal na karon si Sophia siyang hilanat. Na mga tulo ka adlaw ka biyahe. Kini si Sofia naga kuan. Gilantan si Sofia oh. Luoy kay Sofia. No, nagmiyaw kang mata. So, piki lagay panginabuhi karon guys. Hapiki kayong kuan lisod kayo. Mga mabiyahe ta ako pero magabi mo gud mo andar ni kuan. Nya adlaw pod kaniya adlaw mo andar pod kini siya tulo bali katulo na pod niya kaadlaw karon gikan sa paghilanat. Bita na po ni siya karon kay di na kayo. Nanimpo kayo mga hilanat karon.
Ano ko ni
Animpo na kayong hilanat karon. Oh, si James iyang manghod. Iskay na oh, labsik-labsik na si James. Kaya naulian naman siya sa ilang hilanat. Oh. James, kumusta man ka James? Ha? Kumusta man akong anak, ha? <laughs> Dili pa doon. <laughs> Di pa doon. <laughs> Eh.
Kuha na yang tabon. Kay yang gihabol.
Guys. Oh guys. <laughs> Si James oh.
Kuha na yang tabon kay yang gihabol.
Pagka very good.
Yang hanig gikuha niya kay yang gihabol.
Si Sofia guys, oh, sus luoy kay guys oh. No. Init kay guys. Ang temperature na rin. Ato ko na ni sa kuan. Eh, liok, ilok. Ilok.
Post.
30.
Anak be, be.
Diri pikas. Para maklaro. Pila? Wait lang nak, kaya itong lantawan itong kwan. 37.
Wala pa kayo ng tingog.
37 na.
Ni hugaw ni kay Hugaw ni kay pamilaan man.
37.6. Na, guys, oh. Sagol niyang kan guys, tambal pang kanang herbal ug iyang katuyang pang
Yana, ampon.
Herbal o kanang kuan. Hi James, kumusta man si James? Hoy. Kumusta man ka James, ha? Kumusta man ang bibi? Sus, nanimpo kay hilanat karon. Luoy kay mga bata. Okay ran ta guys, ako ray hilantan. Dili ang mga bata no. So kay may mga madagko ta hilantan kay sa ning mga bata, luoy kay mga bata dili ka kuan.
Kaon.
Dili kay mo kaon.
Ano to balik na sila to. Ano? Ah, ako buto si ate to ron.
Hi sa. Hi sa. Hi. Hi sa ate B. Ti. Bisag kan ti. Hi sa atong mga kan. Na luya kan sa guys.
Baby, dali sa. Tarong mo na to na.
Wala yun siya sa mood karon oh. Kuan kayo, luoy kayo.
Tarong mo na. Tarong nga ba?
Si Sofia.
Eh, sabi.
Gahapon miyaw kini mata ni si Sofia.
Ikaw, sleep na. Ikaw, sleep na.
Kuan po kayo ron. Ang panahon karon. Kusog kay sige pag ulan guys.
Baha.
Gabi eh, kusog kay ulan taman ganiyang udto. Ang kuan karon grabe ang pagbaha. Kusog kay ang pagbaha sa kuan. O, naapektahan na tong among lugar nga sa pag-ulan ko sa pagbaha. Magbiyahe daw kay ko ani ugma pa daw kay ko. Kay dili pa na ako mabiyaan ning Sophia kay hilantan.
Dahon sili.
So makabiyahe na ako guys pag okay okay na ako mga bata. Pag okay si Sophia. Ha? Unsa imo ah? Ha?
Ngihi daw siya.
Mangi siya. Dali. Hali. Dali, ay parang hali. Dali, dali. Hali na yun.
Ah,
Ha?
Ah, mama lang.
Mama lang. Giubo lang siya, giubo. So napa sa gitambal guys, itumar. So man sa patumar tambal. Dili ba sa sabi maga mangi ra siya akan si ate. Tara gawas na.
Manimpo kayong kuan karon kanang hilanat, grabe.
Sige na, Naa si Dodong, naa si Dodong.
Okay ra ako kay hilantan guys, dili na ako mga bata guys. Luoy jud kayo.
Naog dayon, naog.
O sa kanunay sa inyong mga suporta guys, daghan kay salamat guys. Ako ipasalamat sa inyong kasing-kasing pagsuporta sa inyong pag-adlaw-adlaw, sa inyong pagsuporta kanon, oh, labi sa mga ma'am sir diya. Shout out po ug labi na sa atong mga OFW sa mga biyahe. Ngayon siguro walay mga wa may klase karon kay suspended man agi sa baha ulan. Dahil salamat Lord sa grasya sa imong kapiskig basug pangluwas ug kanunay salamat sa inyong kasing-kasing sa inyong mga suporta. God bless po at thank you for watching guys and bye bye.